Magandang araw mga padi. Ayan, uh, gagala naman kami. Kung saan saan kami susuot. Hindi namin alam kung sa tsaahan, sa kainan, or kung saan kami abutin. Kita-kits doon, kung saan man yun. Sana makabili tayo ng magahe ba, pauwi. Doon sa may uh, Rahmaniya. On the way na tayo sa, siyempre sa papuntang Rahmaniya. Wala. Sayang.
Kasi sabi niya, sabi niya, kunti pakicheck nyo lang eh, makayo na kayo eh. Ako, papacheck lang muna.
Gwapo na ito, ako guys. Dito sa loob na. Kabila. <laughs> Ang tawa siya eh.
Lalaki.
Battery, battery, you have?
Battery pare like this, no?
Yeah, wait. You have Wi-Fi?
Uh, how we have
Battery, battery.
Salman ba na ano?
Ay, pampatigas, pampalaki.
Oh, meron do sir, ano like this?
<laughs> Kalbo. Pampalaki, loko-loko yun ah. Pampalaki, pampatigas ah.
Try.
Hmm.
Oo.
How much this one? twenty.
Ah, <laughs> mafi. This one, this one not twenty. This one uh, is uh, eighty riyal. This one with box.
Mura.
Where is the box?
Mura na, no?
Yeah, one with box.
Magkano daw?
eighty.
eighty riyal.
Pwede na yun.
Eh, kaysa bibili ka ng battery eighty, eh di,
Pass by. Pass
Yun na lang, no?
ano na.
by battery.
Oo.
Kaso, yung SIM card mo, kailangan ng password.
Bakit?
Hindi niya alam yung nakalimutan yung password.
Ah, mafi brother, battery.
This one, fifty.
fifty. Give me one.
Galing mo talaga tumawad, ah. Nakuha mo ba yung fifty yun?
So that one working ha.
Di pag tina...
Maybe that one uh, one hour only kalas.
No, no, no. This one is uh, full new one.
Ganyan sa akin rin, di ba? Maghanap ng password.
Hello? ইয়া ওই জেনের ব্লু ইয়া রাউটারটা লাস্ট কতদিন পঞ্চাশ ঠিক আছে আমি আসি গেছি।
Tapon ko na to pag pag
Give me uh, ten more. Sixty
fifty only.
No profit, brother. I said <laughs> that's why I give you ten more. Give me some more. Uh,
fifty, fifty only. Last price.
fifty-one. Let's go.
Lama P.
May blurred. Huawei? Seem like Huawei.
Hindi, ano, it's not open line? Only Zain.
Gamit mo rin.
Full charge ah.
Buy low bat. fifty-one, oh.
Put, put the SIM.
SIM battery, oh.
Put this one inside. Inside.
Tara, ayan na sila.
Bakit ang internet niya?
Makarating pa rito. Signal.
Pasok na naman tayo, ano?
Ano yun?
Ayop na yan.
Kailangan hindi lumalabas yung pawis mo yan. Ang ng buhay natin ito.
Magpa, ano ka na, magpa chiropractic.
Pumunta lang na kamay, may taga-masahe. Dati, dati panay lamig eh.
Ray, si Jonard yun ah. Ray, si Jonard. Kamukha ni Jonard eh. Tapat ng Makati Express. Ibig sabihin dito, sa building na to. Ah, yan na, pasalubong. Ray, yan oh.
Ah, wala.
Baka Webes pa daw sila dara, ano.
Para makita na.
Di, mas malapit, mas maganda.
Yun ang matindi. Diyan tayo dumaan, no?
Sige.
Para walang ganito mga sasakyan.
Siyempre, dyan tayo sa Makati Express. Dyan tayo nagpapadala ng mga bagahe natin.
Wala ka ng, wala ka ng wallet eh.
Wala nang wallet nun.
Parang di ba?
Bulag ang pag-ibig kasabihan.
Malapit sa bewang.
Tayo tayo dito. Uy, uuwi na. Just wait for me. Para mga sinaunang kanta yan, Reza.
Dati may nakatira pa doon eh, no? Yung sa guguho na yan, no?
Oo, oh, dati. Ngayon, wala na.
Pero mahirap doon, nakatira siya sa taas pa.
Oh. Wala pa, wala pa elevator, no?
Oo, mga kuya dyan. Biglang may...
Kaya sila kamal.
Sino?
Kaya sa mga building na yun. Ewan ko ulit. Dito.
Malayo pa rin. Tayo, tayo pa rin talaga pinakamalapit, ha?
Eh, kasi doon sila tumatawid eh.
Ay, yung pinakamalapit sila Michael George na.
Kaso, ang layo tawiran lang.
Oo.
Tamimi.
Yun nga lang.
Siyempre, doon tayo sa Tamimi tatawid.
Si Kevin nagbabike na rin ah.
Wala, oo.
Magkano ang bike niya? Magkano bili niya?
Naka, nakaroon may bitbit na eh, helmet eh.
Helmet eh.
Magkano yung bike niya?
six hundred daw. six hundred?
Trinks? Trinks? Makabili nga ano ng Trinks.
Ganyan o. Ganyan o. Mo. Video mo.
Ay, hot.
Rambo, bilhin mo. Yung Rambo.
Yung, yung upuan may shock. Ay, no.
Di, ayoko ng Rambo. May arm.
Dati, ganyan, no? Pantaruro.
<laughs> Tapos may kalimbang, no?
Ayun yung uh, ayan.
Binatog! Namiss ko, namiss ko tuloy yung binatog. Gata lang tsaka kunting ano eh.
Gatas eh. Tapal sa asukal na pula.
Oo.
Tapos gatas.
Sarap. Mabalos!